So, what's up mga kaunlad? Kumusta kayong lahat? Kasama ko na naman si Miss Jubilea sa Pasap. Okay, bagong gupit at bagong kulay ng buhok. O, di ba? Nagpapakyut para sa akin. Charis! <laughs> Napaka-asumero eh. So, ayan. Ako ngayon si Chopper na makabagong panahon. Kita nyo? O, di ba? Bagay ba sa akin? Panira ka ng trip eh. So, nandito kami ngayon sa SM South Mall. Uwi na kami. Nag-ano na kami. Gala-gala, chuchu, yan. So, first time ko. Siguro yung susunod na mga vlogs ko, yan. Siguro sa susunod is, ano na tayo, public. Yan, public vlog na tayo, susunod. So, ayan. Titiis tayo ng kahihiyan. Hindi lang sa harap ng camera, sa harap din ng maraming tao, di ba, Miss Jobel?
Yes.
Yon. So, yun. Tatry ko rin may kasama ko para, ayun, ma-challenge din or masanay din yung paghawak ko ng camera. Kasi minsan, yun nga, naiiwan ko, <laughs> napupuna rin niya, naiiwan ko sa camera yung mga kasama ko. At least sa ganito, ayan, di ba? Napapractice ko.
Hindi, pinipilit ko lang talaga makisi. <laughs> Hindi, joke lang. Nagagalit na po.
Yeah.
Nakikita niya po yung totoong mukha. Sorry. <laughs> Tinawa din niya.
Happy ka na?
Oo.
Happy ka na, no? Sige, yun. So, pauwi na kami galing sa Galaan, no? Ayan, at <laughs> mamaya-maya, is that, mag-ano kami, may prayer meeting kami. Attend ka ba prayer meeting?
Let's see.
Let's see. Well, <laughs> itong friend ko, yun, sa mga hindi nakakilala sa amin, ito ay call center, customer service representative. Yan. Anong, ano nyo? Anong company?
Ay, next.
Ayun, IBEX.
Tinignan natin ng aircon.
O yan. Yun naman, pag call center, laging puyat. Yan. Kaya minsan, hindi na siya nakaka-attend sa mga gawain. Well, naintindihan naman. Kailangan balansehin din yung pagsuserve, di ba? Hindi lang puro serve, kailangan balance.
Yes.
Sige, yan. Palabas na kami. Itong SM. Sige. Yung ano, yung payong mo. Kaya ano ba?
Ito, P0S.
Saan, saan? Ayan, Queens West. Ah, sige, sige. Ito pala. O, di ba?
E?
Sakto. May nadaanan kami.
A.
Yan, sakay lang kami muna ngayon. Yeah! Okay. So, ayan. Dito na kami sa jeep ngayon. Papuntang Queens Row S. At hindi pa puno. Yan. No? Sakto, may... God will provide talaga, ano, Miss Jobel.
Hindi talaga tayo pinaglakad.
Oo, di na talaga pinaglakad.
Hindi na rin tayo pinag-intay.
Hindi na tayo maghahanap. Nandito na. Yung sa paradaan, ano, wala kanina, no? Nung pumunta tayo ngayon, ayan, natsyempohan natin, no? Ikaw na mag-abot, ah. Libre mo naman, di ba?
Ah.
Eh, well,
Ah?
ano ba? <laughs> Ano ba topic natin for today's episode? Wala pang 5 minutes. Siguro, yung ano ng Japan, yung, ano tawag dito? Yung motto ng Japan. Ano pa pambansang motto ng Japan?
Ikaw nakakaalam.
Time is gold.
<laughs> Ah, okay.
Yan. Kaya dapat pinapahalagahan, di ba? Sige, bayad ka na muna.
Yes. <laughs>
Yan. So, magbabayad na si Miss Jubilea.
Bayad po.
Okay.
Dalawa. Isang jelly po, isang ano.
<laughs> Ano pa ba? Time is gold. Yun, pahalagahan natin bawat oras. Huwag natin sayangin. Kagaya ng ginagawa namin ngayon, no? Gagawa namin tong vlog na to. Since pauwi na rin kami, hindi kami nagsasayang ng oras. Yan. Time is gold and money. Sabihin natin segundo lang yan, pero pag pinag-ipon-ipon mo yan, parang buhangin yan sa dagat. Right? Pag pinag-ipon-ipon mo, ang daming nasasayang sa'yo. Di ba, Miss Jobel?
Ha?
Di ba?
Ha? Ha?
Ha? Hotdog?
Hotdog.
<laughs> Ay, ano, Miss Jobel? Tawag dito? May napapansin ka bang improvement, any improvement? Sa ano, sa pagbablog based on 30 Days 30 Vlogs Challenge.
Meron. Meron po. Nagiging natural na sa kanya yung magsasalita ng dire-diretso.
Yon. Kahit medyo nagbabakal pa ako ngayon, pero don't stop, no?
Yes.
Don't stop dreaming. At medyo nasanay na rin ako humarap yan sa lens, no, na camera.
Ay, oo, yun. Isa pa yun na direkta na talaga siya nakatingin sa lens.
Yan, isa pa yan. Sa mga nagsisimula pa lang sa vlogging, yan, i-practice nyo na ngayon pa lang. Kahit phone man gamit ninyo, humarap kayo sa lens ng camera. Kasi yan yung mata ng viewers ninyo, no? And ito, pinapractice ko rin. Hindi ko maiwan siya sa harap ng camera. Hindi yun, yan, nakaganito, tapos kinakausap ko, di ba? Ang hirap ng ganun. Oh, so, ayan.
Oo.
Time is gold. Pahalagaan ang bawat oras. Cherish time. Ayan. At gamitin ang oras sa makabuluhang bagay. And huwag rin makalimutan mag-enjoy sa buhay. Okay? So, that's 5 minutes. See you on our next daily vlog. Bye-bye!